pumalag ang ilang mababatas sa isang survey kaugnay ng charter change. Nanindigan ng mga kongresista na kailangan ng may patupad ang economic charter change para patuloy na lumago ang ekonomiya ng bansa. Ang detalye sa report ni Mel Alas Ti unti nang nagbubunga ang mga pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para maparami pa ang mga foreign direct investments sa bansa. Ito ang sinabi ng liderato ng Kamara kasunod ng bagong assessment ng HSBC Global Research. Sa isa nilang komentaryo, iginit ng research firm na malaki na ang pagbabago sa pagpasok ng FDI sa Pilipinas ngayon kumpara noong mga nagdaang dekada. Patunay na bumubuti na ang lagay ng investment environment sa Pilipinas. Ayon kay House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales malaking tulong sa pagpapaigtig ng pamumuhunan sa bansa ang mga pagsisikap abroad ng presidente na sinabayan pa ng pagpirma niya ng mga bagong batas. Kaya't sa ngayon, nakikita na anya ng mga foreign investor ang Pilipinas bilang potential profitable investment destination. Sang-ayon din dito si House Deputy Majority Leader Janet Garin. Siyempre, if there is peace and order in our country, papasok ang mga investors. Um, kailangan na lang siguro is to, to improve the bureaucracy. Kasi napaka-importante nun sa investment environment. Yung mga one-stop shop, yung mabilis na pagtugon sa pangangailangan, yung hindi patutulugin ang mga papeles sa loob ng mga gobyer ahensya ng gobyerno. These are all uh, malaki ang balik nito sa taong bayan. Kaugnay nito, muling binigyang diin ng mga kongresista ang kahalagahan ng economic charter change para patuloy pang lumago ang ekonomiya ng Pilipinas. Bago ang Holy Week break, inaprubahan na ng Kamara ang resolution of both houses number 7 na siyang magbibigay daan sa economic chacha at ang hinihintay na lang ngayon ay ang magiging aksyon ng Senado ukol dito. Pero sa isang bagong survey, lumabas namang mayorya ng mga Pilipino tutol sa pag-amienda ng konstitusyon, bagay na inalmahan naman ng ilang kongres Sista. Ang pinag-uusapan kasi is chacha, economic chacha ngayon. Pero nakasaad doon yung mga proposal nung previous administration na sa proposal nitong current administration. That's one. Pangalawa, yung conclusion niya na marami or 75% sa mga Pilipino ay ayaw sa economic chacha. Mali siya dahil 75% nung mga tinanong mo ay walang alam sa konstitusyon. So paano mo masasagot yung isang bagay na tinatanong ka, babaguhin ba natin to? Eh hindi mo nga alam ano yung laman nun eh. Sang-ayon din dyan si House Deputy Speaker JJ Suarez at gitna nagdulot umano ng kalituhan ang mga tanong sa si survey na iba ang direksyon kumpara sa itinutulak nilang economic chacha ngayon. Una nang sinabi ni SDS Gonzales na mahalaga ang economic chacha para matugunan ang mga kasalukuyang hamon sa bansa. Dagdag pa ni House Majority Leader Manix Delipe, bagamat nirerespeto nila ang survey, hindi dapat ipagsawalang-bahala ang mga malalaking isyu ngayon na dapat tugunan ng kongres. Sa April 29 pa magbabalik sesyon ang Kongreso pero pagtitiyak ng mga mambabatas patuloy naman ang kanilang magiging serbisyo at pagtutok sa mahalagang isyu ngayon. Melalas Moras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.